Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Hinamon ng kampo ni dating Negros Oriental Representative Arnolfo Teves Junior si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na patunayan ang pahayag nito na pinoprotektahan ng warlord ng Asia ang pinatalsik na mambabatas. Sa isang statement, sinabi ng legal counsel ni Teves na si Attorney Ferdinand Topacio na tila desperado na ang kalihim para maiangat ang reputasyon nito sa paglalabas ng hindi totoong impormasyon. Sa isang press briefing, ibinunyag ni Remulla na nanatili sa isang bansa sa Southeast Asia si Teves at kinakanlong ng local warlord. Kinokonsidera ngayon ng D O J na lumiham sa Association of Southeast Asian Nations o ASEAN kaugnay ng kaso ng dating mambabatas na itinuturong utak sa pagpaslang kay Negros Oriental Governor Roel Degamo noong March four. Pinuna sa Senado ang below minimum wage na natatanggap ng mga manggagawang nagtapos ng training sa Technical Education and Skills Development Authority o TESDA. Sa hearing ng Senate Committee on Finance para sa proposed budget ng ahensya, natuklasan nina Senator Raffy Tulfo at Joel Villanueva na bagamat walo sa sampung TESDA graduates ang nagkaroon ng trabaho, karamihan sa mga ito ay sumisweldo ng mas mababa sa average minimum wage. Kinuwestiyon din ni Senator Tulfo ang tila pagsasawalang bahala ng TESDA sa nagaganap na hindi patas na trato sa mga naturang empleyado. Depensa naman ng ahensya, itinutulak nila ang probisyon ng minimum at above average minimum wage para sa lahat ng manggagawa. Una nang inaprobahan ng Department of Budget and Management o D B M ang fifteen point two three billion peso budget para sa mga proyekto ng TESDA sa susunod na taon.
Sa one point two million namin na graduates last year, sabi nga ng presidente, nasa three hundred seventy-five thousand lang ang nakapag-avail or na pondohan ng, uh, ng TESDA at nabigyan ng scholarship. So ang target natin ay maparating talaga sa lahat ng ating mga kababayan. So kinakailangan ito ng napakalaking uh, pondo.
Matapos ang dalawang taon, inihayag ng Department of Budget and Management na inilabas na nila ang higit sa eleven billion pesos na pondo para sa performance-based bonus para sa pampublikong guro at iba pang tauhan ng paaralan. Aabot ng nine hundred thousand ang mabibigyan ng naturang benepisyo sa iba't ibang public elementary at secondary schools na nasa ilalim ng Department of Education o DepEd mula noong twenty twenty-one. Ipinaliwanag ng D B M, gumulong ang proseso para sa benepisyo noon lamang Enero, bagamat na kumpleto ng DepEd ang pagsusumite ng kinakailangang dokumento sa pagitan ng buwan ng Abril hanggang Agosto ng kasalukuyang taon. Dagdag pa ng naturang tanggapan na natagalan ang proseso para dito sa dami na rin ng bilang na mabibigyan ng school-based personnel. Para sa Kidlat News Update, Renzo Lenon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.